Ah, magandang araw po sa inyo lahat. Napakaganda ng uh, iniwan na salita ng ating ah, acting mayor. Ako ay nag-acting mayor din dati. <laughs> Ako hanggang Lunes ka na lang, mayor. Yung pong ah, kadakilaan, yung pong ah, kagalingan, at yung pong ah, kakisigan, kaya yung mga pangalan ng mga taong yan ay nandyan, kaya yan ay merong marker, yun po ay hindi dahil sa atin. Yun po ay silang gumawa. Yun po ay atin lang mga sinubaybayan. At ngayon na tayo naman ay nandito, sila po ay lumaban sa Batangas, lumaban sa Tayabas, nagbantay sa Tagaytay, at lumaban sa malaking grupo ng Hapon na nandoon sa Ternate. At nagtanggol po sila sa ating mga kabundukan, nagtanggol sa ating mga karagatan. At yung lagi nga sinasabi pag may mga ganitong okasyon, nag-alay ng buhay. Kasi yung mga abogado, mga doktor, sinasabi nagsunog ng kilay. Yung mga, mga bayani naman, nag-alay ng buhay. Kaya yun po ang ah, mensahe, mensahe na ating maiiwan na tayo pong narito na umuukit naman ng ah, susunod na kasaysayan, ay sana po ay ating pahalagahan yung kanilang mga sakripisyo, yung kanilang mga pagod, yung kanilang mga gutom, yung kanilang mga uhaw, at ang lahat ng bagay na kanilang ah, ibinigay para sa kalayaan ng ating bayan. Maraming maraming salamat po sa ngalan ni Mayor Lawrence Arca at ng ah, buong lokal na pamahalaan ng Maragondon. Salamat po sa inyo lahat at sa lahat ng mga lokal na opisyal. Salamat po, magandang umaga po sa inyo lahat.